Okay, kumusta po kayong lahat mga katets, no? Mayroon po tayong sasagutin na katanungan at gawa natin ng video para ma-share na po natin, no? Ma-share natin sa lahat. Ang tanong ni Katets, bukod doon sa mga code na nakasulat sa lock, para malaman kung tunay po yung ginto or ginto po ba talaga yung jewelry na hawak natin, mayroon po bang ibang paraan? Kasi si Ka-TH, mayroon silang maliliit na jewelry. So siguro katulad nito, no? Paano nga silipin kapag ganito? Paano makita agad-agad yung code? At ayaw naman niyang ibabad sa acid, dahil nga hindi naman daw nagpipid kapag sinusuot. So pag ibabad sa acid at hindi tunay, ay sayang daw pag nagpipid. So ang iba nalilito kung paano malaman. And then naghanda tayo ka-TH ng magnetic wire at ito rod, kasi isa din ito sa tinatanong ni Ka-TH sa atin. Okay, so di na natin patagalin. Sagutin natin ang tanong ni Ka-TH, no? Mayroon tayo ditong kwintas na maputla. <laughs> Maputla, singsing, at ito pendant, at ito isa kwintas, maliliit. So siguro ganito ang sinasabi ni Ka-TH, no, maliit. Pero ano nga ba? Paano nga ba malaman? Mamaya na itong magnetic wire at itong rod, mamaya na yan. Okay, so para malaman natin mga ka-TH, kuha lang po tayo ng magnet. Okay, so katulad nito mga ka-TH. So kahit anong gawin mo ka-TH, hindi po yan nagmamagnet. Ito singsing, hindi rin. Yan. 22 carats po. Yan, nahuhulog. At ito po mga ka-TH, 18 carats po ito. Hindi po didikit sa magnet. So alin kaya sa mga to ang hindi tunay? So malamang dahil ito ang huli, ito ang nagmamagnet mga ka-TH. Yan. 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 So, kahit makinang siya, ginto sa tingnan, pero ito po ay hindi tunay na ginto. So ganun lang po mga ka-TH, no? Yan lang po ang isa sa pamaraan kung masyadong maliit yung alahas ninyo at ayaw ninyong ibabad sa acid dahil nasayangan po kayo katulad nito. Sayang nga po naman talaga. Pasyon siya, tapos hindi siya nagpipid pag sinusuot, at kapag ibabad natin to sa acid ay 100% na nagpipid po ito dahil namamagnet po siya.
So, ganun lang po ang paraan para malaman kung tunay ang ginto o hindi. Ngayon, mayroon po tayong magnetic wire dahil isa po ito sa tanong ni Ka-TH. Tama po ba, Ka-TH, na lalagyan ang rod ng magnetic wire? So, gusto ni Ka-TH gumawa ng detector. So, payo ko sa iyo, Ka-TH, kailangan marunong po tayo sa science. No, alam po natin yung science, mga Ka-TH. Katulad nito, ito po ay hindi magnetic, no? Hindi po yan magnetic. Dumidikit na. Yan. Ito naman, hindi po na magmamagnet. Kita nyo naman. Ngunit, ang magnetic wire ay kung nakapulupot yan na wala sa ayos, no? Hindi mo alam na yan po ay nag-create na ng magnet. Lalo na pag natapat or doon mo pinulupot sa katulad nito, no? Okay? So halimbawa yan, patong natin yan, nakapulupot yan, marami. No, siguro mag-create ng magnet, siguro mas maganda sa ilalim. Tingnan lang natin mga ka-TH, ano mangyayari ah. Yan, gumalaw. Yan, di ba? So, ito hindi to magnetic. Pag ipinapasok mo siya dyan, magkakaroon na sila ng, nag-create na ng magnet. Okay? Yan. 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 Tinutulak na sila. So, ang magnet niya ay hindi pa dikit, no? Ay, hindi pa dikit ang magnet. Tinutulak. So, kapag ganun ang principle na nagawa mo, kapag gagawa po tayo ng detector or makagawa tayo ng detector na ganun po yung principle na tinutulak po, baka maghukay po tayo na hindi pa tayo makarating sa right spot, no? Dito pa lang at nandoon yung right spot, nagdidetect na po yung gadget natin. No, titingnan ninyo, wala po yung reaction, hindi po yan nagre-react, pero pag ipinapasok na yan, nagkaroon na siyang konti reaction, tinutulak po. Tinutulak niya. Pag inalis natin yan, wala na. So, yun ang mahirap mga ka-TH, no? Wala po yung ano dyan sa ilalim. Yan, no? Hindi siya didikit. So, yun po, no, mga ka-TH. Make sure na kung gagawa ka ng detector for gold ay alam mo po yung science, no? Kapag di mo alam, wala kang idea about science, ay huwag mo pong gawin, no? Yung nakita mo pinupuluputan nila ng magnetic wire, i-try mo. Ay maaaring malayo ka pa ay gagalaw na yung detector mo, no? So, Yun po, no? Kaya mayroon tayong rod at ito, ginagawa natin itong sample para malaman natin na ang tunay na ginto ay hindi po yan nagdidikit sa magnet, no? Hindi yan nagdidikit sa magnet. At ang hindi tunay ay nagdidikit po yan sa magnet.
Siguro ka th, alam mo na kung paano malaman ang tunay o hindi na jewelry at pag-isipan mong mabuti kung gagawa ka ng gold detector, no? Kung magpulupot ka ng magnetic wire, katulad nitong pinapakita ko sa iyo na gagalaw siya kapag ipinapasok. Tandaan natin mabuti mga ka-TH na ang mga manual na locator, gold detector na manual ay sinusuplayan po yan ng mahinang kuryente na galing sa ating katawan. So hindi malayo na mag-create po yan ng magnet kapag gumamit tayo ng magnetic wire ng hindi dumaan sa masusing pag-aaral. Kailangan po ay marunong po ang gumawa. Kailangan alam niya kung ano po yung kinalabasan sa pagpulupot niya ng magnetic wire ng katulad ng ganito. Okay, hanggang dito na lang. Maraming salamat, bye-bye and God bless.